Mga kamagsasaka, hanap nyo ba'y soil ameliorant na magbabalik ng lakas at sigla ng inyong lupa?
Okay, magandang umaga mga kaprimera pa rin nating magtutumana at magkakamatis. Ano, andito po ulit tayo sa bukid po ni Sir Richard Vero at saka ni Ma'am Joanne Vero sa Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. So ngayon po, habang naghihintay tayo ng mga bisita po nating mga farmer, uh, ituturo ko lang po kayo doon sa may kamatis po nila. Ano, nung, kung matatandaan po ninyo, nung October one, nandito po kami ni Sir Richard. So ito po yung kamatis niya noon, forty-eight days po siya noon. Ano? Kaya nga lang, uh, October three, tama po, no? October three, bumagyo si Paulo. So malakas yung naging ulan pero walang masyadong mga hangin. Hindi naman siguro masyadong humangin dito pero hindi ganun kalakas sa mga dinaanan talaga niya. Pero kahit papano po, nagkaroon ng damage or stress yung atin pong halaman. Pero ngayon po, nakarecover na po siya dahil pina-sprayan po natin siya ng Kambiaren at saka po ng uh, Primera Sulbar. So kung papansinin po ninyo, tinanggal na po ni Sir Richard yung kanyang mga matatandang dahon, pinuron niya na. So ito, mga purpuron pa rin kasi siyempre mga na, nasaktan niya, natuyo, tatanggalin niya. Pero makita po ninyo, lumabas po yung mga bunga ng kanyang kamatis, intact pa rin. So ito yung kanilang mga bulaklak, may mga nalaglag pero hindi ganun karami. Ito pa rin yung mga bunga, nagtuloy pa rin po siya. Ano? So ikutin po natin yung kanya pong kamatis. Ayan. So makita ninyo, talagang matibay, makapit po yung mga bunga ng kanyang kamatis at mm, nananatili pa rin po silang maraming bulaklak, nagtuloy yung kanyang mga bunga. Ayan po, ano, ito yung indikasyon na nung huling punta ko po rito, mga bulaklak pa rin po ito, pero kahit po nasagsag siya ng malakas na ulan, napagtuloy pa rin po niya yung mga bulaklak. Ito nga, yung mga bunga po na yan. Ano, eh, so ito po yan, no? Okay. So tara po, uh, ikutin po natin hanggang doon sa may dulo yung kanya pong kamatis. Kung papansinin po ninyo, yung kamatis po ni, ni Sir, nakarecover na siya doon sa pagkakalanta po niya, dulot po nung, nung dire-diretsong pag-ulan at mm, pag mm, hangin po noon. So ito na po. Actually po, ang alam ko po, ito, naghalaw na po si Sir, nakapaghalaw na po si Sir Richard dito. Sabi niya, naka thirty-six kilos po siya, yung unang pitas, yung unang bunga na, na, na nahinog. So ito na po yun, ano, yung kamatis po niya. Kaya ngayon, kaya po nakikita po ninyo, may bantings po ito. Andito po si East West kasi po ito po ay Diamante Max. Ano? At mm, si Primera naman po, ay ito po yung ginamit po na, na mga crop nutrition dito ni Sir Richard at ni Ma'am Joanne. So si Primera Nutrical, sa po yung pinangkondisyon po ni Sir Richard dito sa kanyang tatamnan na to. Kasi kung papansinin ninyo, no isang taon, balag pa niya to. Wala nang tanggalan. Namatay yung tanim, tinamnan ng bago, tinamnan uli ng, ng patola, tapos ngayon po uli, kamatis. So niroto lang po niya yung tudling, sinabugan, tiniklop, tapos pinatamnan po niya ng ng kamatis po uli. So ayan, oh, makita po ninyo. Talagang yung kanya pong kamatis, lumitaw po yung kanyang mga bunga. Ayan, makita po ninyo. Ano? So yung pong mga dahon, eh, sabi nga ni Sir Richard, kung mahina lang ang resistensya nung kanya pong kamatis, yung pong pagkakababad po, napuno po ng tubig ito, at saka po yung matagal na nakababad, sana nag, namatay na siya. Pero sa awa po ng Panginoon, wala naman pong naglanta. So natuyo lang yung kanyang mga dahon. So tinitrim po niya yan. So nagtritreat po siya ng, ng Primera Sulbar natin. Nagpapalagay din po siya ng, ng iba pang fungicide para po mas mabilis na maproteksyonan yung kanya pong uh, kamatis. Kasi napakamahal po ng kamatis ngayon. Eh, hindi pe pwedeng ito ay ipagwalang bahala. Pansinin ninyo, pati yung kanyang siling Taiwan dito, iilang puno lang, eh naaalagaan pa rin po at magaganda pa rin. Ano? So ayan. So si Primera po, ito po yung kanyang ginagamit po rito na pangkondisyon at pantanggal ng asim ng lupa. Kaya alam naman po ninyo na kapag ka ang lupa ay malakas, kapag ka ang lupa ay kondisyon, lahat ng sustansyang nandirito at saka lahat ng inilalagay nating abono, pinakikinabangan po ng halaman, mas nagiging malusog po siya at mas malakas po ang kanyang resistensya sa mga sakit. Ano po? So nakita po ninyo, yun. Hali po kayo, tingnan po ninyo. Uh, uniform naman yan, kahit po simulan, simulan po niyo dyan sa may bungad. Ayan, baba mo nga sir yung camera para makita yung bunga. Ayan, kahit po tignan po ninyo, talagang nung natuyo po yung mga dahon sa baba, nilaglag po niya, nagpa-spray siya ng Primera Sulbar para po mabilis makarecover sa pagkaka-stress dulot ng ulan. Pinag-spray natin siya ng Kambyaren para po humugot ng bagong talbos at mas matibay yung kanyang mga bulaklak. So naglitawan yung kanyang bunga. So ito po, ano? Ayan. So makita po ninyo, talagang yung bunga po, mga napagtuloy, malalaki. So ang maganda po rito, sabi nga niya ng huling video namin, two thousand square meter po ito, nakaka-apat na bag pa lang po siya ng pataba. Pero yung pong hindi niya nilagyan ng Primera Nutrical doon po sa gawi doon, na mamaya po, lilibutin ng mga farmer po natin para makita rin nila yung treated at saka untreated. Hindi naglalayo sa dami ng bunga, pero hindi siya ganito kalalaki, hindi siya hindi siya uniform sa height. Ano po, may malaki, may maliit, tsaka nagpapatay po siya. Pangalawa, five hundred square meter po yun, nakakadalawang bag po siya ng pataba simula po noon, noong October one. So kung tutuusin, pag ipinarehas natin ang sukat, naka eight bags na siya ron, dito nakaka four bags pa lang siya kasi hinahabol niya yung dam, yung hinahabol niya yung ganda na to doon sa hindi natin nilagyan o naikondisyon yung lupa. Ang isa pa po doon, nauna po yun ng labintatlong araw kaysa rito, pero mas malalaki ang inabot na to, mas naging uniform yung kanyang paglaki, kaya mas naging maganda yung kanyang pagbubunga. So hinabol niya po yung fertilizer para po maka magparehas sila dito kasi parehas naman niyang parehas naman po niyang si, uh, kamatis ito at saka siya rin po yung siya rin naman yung makikinabang. Kumbaga, ginawa lang po niyang ginawa lang po niyang comparison. So ayan oh. Kuna mo sir sa babang pa ganyan, oh, para mas makita po ninyo. Oh. Uniform na uniform po yan. Ma, lahat po ng butas ng kamatis po ni Sir Richard, ganitong ganito. Ano po? So mamaya po, pagka nakabalik na po sila rito, magpi-picture taking po tayo kasama ng ibang mga bisita po nating farmer at mm, nang makita rin po nila. Kaya po namin ipinag-imbita ng pagpipilter ito para yung mga farmer po natin, makita po nila ng personal yung, yung ginamitan po natin ng atin pong technology versus po dun sa may practice ni farmer. Kaya nga po, po kami, ini-encourage po namin kayo na total naman eh, nagkukondisyon lang din naman kayo ng lupa at patuloy lang din tayo nagtatanim. Subukan na po natin gamitin yung atin pong Primera Nutrical. Sabi nga po, ang Primera Nutrical, nag-aalis ng asim, nagkukondisyon at nagpapalakas ng inyong mga lupa. At ito po ay hindi ninyo mapapatunayan kung hindi ninyo susubukan. So, ang lagi nga namin sinasabi sa mga farmer po natin, subukan po ninyo kung inyong magustuhan, tangkilikin. At kung hindi naman, eh di wag na po nating ulitin. Kaya lang, ulitin ko po, hindi nyo mapapatunayan kung hindi po ninyo susubukan. Okay? So,